Hiling ko lang naman na yung mapansin mo, kahit na isang tingin ay namimiss ko. Ayos na sa'kin ang ngiti mong walang kupas, sana ay bigyan mo naman ito ng lunas. Dati ay hindi ganito, kahit na hindi tayo. Bakit ba humantong to sa pagkawalang kibo? Hindi naman to yung gusto ko na iparamdam mo, pero nag-aantay pa rin ako ng presensya mo. Presensya mo, presensya mo, presensya mo.
Unang araw sa tambayan nang ika'y napadaan, agad ko nang nasulyapan, tinataglay mong kagandahan. Di ko namalayan na ikaw ay nasundan, nagdali-dali ako at tinanong ang iyong pangalan. Nais ko lang na malaman ano bang gusto mo, ibibigay ko ng lahat, pansinin mo lang ako kahit isang sulyap lang. Binibining mahiwaga, huwag kang mag-alala, hihilingin ka kay Bathala. Isa ka at ang anghel na binigay sa akin ng langit, mabigyan mo lang ng kulay ang buhay na sobrang pangit. Parang kayamanan lang na sa akin kusang lumapit, pero nagkamali ako dahil isa ka palang fuck shit. Pero di na para tingnan pa kung saan ka nagmula, ayos na sa akin basta't kasama ka. Sa akin magtiwala na at huwag kang mabahala sa pagkat ang pag-ibig ko sa'yo'y hindi basta-basta.
Sa akin magtiwala na, huwag kang mabahala sa hiling ko lang naman na yung mapansin mo, kahit na isang tingin ay namimiss ko. Ayos na sa'kin ang ngiti mong walang kupas, sana ay bigyan mo naman ito ng lunas. Dati ay hindi ganito kahit na hindi tayo. Bakit ba humantong to sa pagkawalang kibo? Hindi naman to yung gusto ko na iparamdam mo, pero nag-aantay pa rin ako na presensya mo. Presensya mo, presensya mo, presensya mo.
Presensya mo, presensya mo.
Binigyan mo rin pansin itong lihim na pagtingin, kaso lang sa pagtagal hindi pa rin tatanggapin itong pag-ibig kong alok na sa iyo ay totoo. Di mo lang pala masabi na iba ang gusto mo. Nagpakita ng motibo na sa iyo ako'y umasa, dahil ba sa araw-araw na ika'y aking pantasya. Pero di ko naman ninais na mahulog sa'yo, ngunit baka ako'y saluhin mo ng bigla sa biglaan kong pagkadapa. Para ang multo sa horror movie na madalas ko magpakita. Ngunit sa isang banda paglingat ko'y wala ka na. Minsan ay naisip ko humingi ng tulong at malaman kung pwede ba kitang makita at muli kang masilayan.
Hiling ko lang naman na yung mapansin mo, kahit na isang tingin ay namimiss ko. Ayos na sa'kin ang ngiti mo walang kupas, sana ay bigyan mo naman ito ng lunas. Dati ay hindi ganito kahit na hindi tayo. Bakit ba humantong to sa pagkawalang kibo? Hindi naman to yung gusto ko na iparamdam mo, pero nag-aantay pa rin ako ng presensya mo.
Hiling ko lang naman na yung mapansin mo, kahit na isang tingin ay namimiss ko.
Presensya mo,
Ayos na sa'kin ang ngiti mong walang kupas, sana ay bigyan mo naman ito ng lunas.
presensya mo, presensya mo.
Dati ay hindi ganito kahit na hindi tayo. Bakit ba humantong to sa pagkawalang kibo? Hindi naman to yung gusto ko na iparamdam mo, pero nag-aantay pa rin ako ng presensya mo.
Presensya mo.
Presensya mo, presensya mo, presensya mo.